Love you, love you, bunso.
Alam mo naman eh.
Hindi mo talaga ako matiis.
Pero siya dati ni natitiis mo.
Alam mo naman yun.
Anong bukid na to?
Kaya ah.
Sige.
Sa tinig sa iyo pa kami. Uy, sa kilala, uy, sa kilala.
Akala niya dyan sa kabila. Huwag ka magpakita dyan.
Sa kilala, uy, sa kilala.
Ara na si doon nakita niya na.
Este.
<laughs> Ay na.
Este, gid.
Nako na sa ho?
Naisahan. Hindi naisahan.
Ay na.
Nagdinalaga na biyay.
Ay na.
No, una na ganita para
Hindi ko kasi sinabihan eh.
Oh, umiyak na, umiyak na.
Sinasabi ko, videohan nyo eh.
Ari na, nakabidyo na kagina pa.
Pinapaiyak niyo ako.
<laughs> Oro na yung iniyak ang imo ya nga.
Mura ka na naman niya. Perte ka gid ya.
Bakit?
<laughs> La, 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 la.
Mahal kita eh.
Love you, love you, bunso.
Alam mo naman eh.
Hindi mo talaga ako matiis.
Pero siya dati ni natitiis mo.
Alam mo naman yun.
Ito pa ba?
Ay, giatay.
Sige na.
Nano na nang hinibi ni Ate Nia nga.
Alam mo naman ako sa'yo eh.
Halika, be.
Ay, tulog na tulog ang bibi. Wala si Ate Nia. <laughs> Parang mukhang si Ate Nia. Ano ka ba?
Salamat, salamat sa inyo.
Happy birthday, Ate Ni.
Thank you, thank you.
Oh, tara na din na doon na tayo sa loob.
Sarado mo nga dyan, mahal.
Napaiyak na talaga ako sobra.
<laughs>
Asan?
Surprise natin mga idol si yung kapatid ko. So, munting bahay nila dito. Tapos sila yung parang nagbabantay dito sa farm na to. So, grabe yung iyak. Makita nyo naman.
Sabi mo kaya, kuya.
Ha?
Bunso, dito mo ilagay yung ano.
Oo naman. Oo.
O di kaya doon, bunso. Hindi naman yan maano dyan.
Doon kaya oh.
Nakabibi si Lila.
Hindi na bunso. Eh, ano.